Sa umano'y kauna-unahang pagkakataon, nai-record ang tunog ng pagtama o paglagapak ng isang meteorite sa kalupaan. Naging posible yan nang makuhanan ng security camera ang pag-crash landing ng tipak ng meteorite sa tapat ng isang bahay sa Prince Edward Island sa Canada. Kwento ng may-ari ng bahay, nagtaka sila nang makitang mayroong kakaibang debris at mga abo na nagkalat sa tapat ng kanilang bahay. Para malaman kung saan ito galing, chinek nila ang kanilang security camera. Dito na nila napansin na may kung anong bigla na lang bumagsak mula sa itaas. Ang mga piraso ng bato at abo na yan ay ipinasuri sa mga eksperto mula University of Alberta. Dito na kinumpirma na isa na nga itong meteorite. Kahit noong July 2024 pa ito nakuhanan, naging usap-usapan ito dahil itinuturing itong pambihirang pagkakataon. Ang meteorite ay mga piraso ng bato na nahuhulog sa Earth mula sa space. Ang mga narecover na piraso nito ay kinolekta para ilagak at maging parte ng koleksyon ng naturang unibersidad. Para sa iba pang balitang abroad, sundan ang social media pages ng News 5.